2 years ago, I celebrated Mass.
Sino nga ba si Cardinal Luis Antonio Tagle? Isa siya sa mga pinakaimportanteng leader sa simbahang Katolika sa buong mundo. At oo, Pinoy siya. Isang taong may malalim na pananampalataya, malasakit sa kapwa, at pusong handang maglingkod saan mang dako ng mundo. Hindi lang siya basta kardinal, isa siyang tagapagsalita para sa mga mahihirap, tagapagtanggol ng pananampalataya, at isa sa mga pinakamataas na opisyal sa Vatican. Sa kabila ng kanyang mataas na posisyon, kilala siya sa pagiging simple, approachable, at totoo sa kanyang misyon bilang lingkod ng Diyos. Tara, samahan mo kami sa isang paglalakbay upang mas makilala si Cardinal Tagle mula sa kanyang pagkabata sa Cavite hanggang sa kanyang mga responsibilidad sa Roma. Alamin natin kung paano nabuo ang kanyang pananampalataya. Ano ang inspirasyon niya sa pagpasok sa pagpapari? At paano niya ginagamit ang kanyang boses upang makapaghatid ng pag-asa at pagmamahal sa buong mundo. Ipinanganak noong June 21, 1957 sa Maynila, si Luis Antonio Gokim Tagle ay lumaki sa bayan ng Imus, Cavite. Isang tahimik ngunit makadiyos na komunidad na naging pundasyon ng kanyang pananampalataya at pagkatao. May dugong Filipino-Chinese si Cardinal Tagle. Ang kanyang apelidong Gokim ay mula sa kanyang ina na may lahing Chino. Isang masinop, relihiyoso at masayang pamilya ang kanyang kinalakhan, kung saan ang pananampalataya ay likas na bahagi ng araw-araw na buhay nila. Sa murang edad pa lang, kita na ang pagiging malapit niya sa simbahan at sa mga gawaing pangrelihiyon. Ayon sa mga kwento, lumaki siya sa isang tahanang puno ng pagmamahalan, kababaang loob at pagsisilbi sa kapwa. Malaking impluwensya sa kanyang espiritual na paglago ang kanyang mga magulang, pati na rin ang mga pari at guro sa kanilang parokya.
Ang simpleng pamumuhay sa Cavite ay nagtanim sa kanyang puso ng malasakit para sa mga ordinaryong tao, isang bagay na dala niya hanggang sa ngayon. Nagtapos siya ng philosophy sa Ateneo de Manila University habang naninirahan sa San Jose Seminary, kung saan mas lumalim pa ang kanyang pag-unawa sa pananampalataya at buhay bilang isang lingkod ng Diyos. Dito niya mas naramdaman ng panawagan para maglingkod hindi lamang sa simbahan kundi sa buong sambayanan. Hindi nagwakas doon ang kanyang paglalakbay sa kaalaman. Sa pagnanais niyang mas mapalalim pa ang kanyang pagkaunawa sa teolohiya, nagtungo siya sa Estados Unidos at doon ay nagtapos ng Doctorate in Sacred Theology sa Catholic University of America sa Washington, D.C. Ang kanyang disertasyon ay nakasentro sa mga katuruan ng Second Vatican Council. Isang patunay sa kanyang malasakit sa mas bukas, makatao at mapagkalingang simbahan. Ang mga karanasang ito mula sa simpleng buhay sa Cavite hanggang sa mga unibersidad sa ibang bansa ay nagsilbing pundasyon ng kanyang pagiging leader. May puso, may talino at may pananampalatayang hindi matitinag. Siya ay naordinahan bilang pari noong 1982. Si Luis Antonio Tagle ay agad na lumubog sa aktibong paglilingkod sa simbahan. Hindi siya nag-atubiling ibahagi ang kanyang talino, pananampalataya at malasakit sa mga unang tungkulin niya bilang pari. Sa kanyang mga unang taon, nagsilbi siya bilang guro sa seminaryo, kung saan nagturo siya ng teolohiya at tumulong sa paghubog ng mga kabataang nais ding pumasok sa buhay ng pagpapari. Bilang formator, hindi lamang siya nagtuturo ng doktrina, nagsilbi rin siya bilang gabay at inspirasyon sa mga seminaristang hinuhubog para sa mas mataas na bokasyon. Bukod sa pagtuturo, nagsilbi rin siya bilang isang parish priest, isang simpleng alagad ng Diyos na malapit sa mga tao. Dito, mas nakita ang kanyang puso bilang pari. Palakaibigan, maunawain, at laging handang makinig sa mga kwento ng tao. Hindi siya yung tipong pari na nasa opisina lang. Mas madalas mo siyang makikitang kasama ng mga tao sa misa, sa barangay, o kahit sa mga simpleng salo-salo. Dahil sa kanyang katalinuhan at lalim ng pagkaunawa sa pananampalataya, naging bahagi din siya ng iba't ibang theological commissions. Hindi lang sa Pilipinas kundi pati na rin sa pangdaigdigang antas. Kabilang siya sa mga eksperto na tumulong sa pagbuo ng ilang mahalagang church documents.
Lalo na yung may kinalaman sa Second Vatican Council. Isang makasaysayang sandali sa kasaysayan ng Simbahang Katolika na nagtulak sa pagiging mas bukas, makatao at makabagong simbahan. Noong 2001, kinilala ng simbahan ang kanyang kakayahan at dedikasyon sa pamamagitan ng pagtalaga sa kanya bilang isang obispo ng Imus, ang kanyang sariling bayan. Para sa kanya, ito ay isang homecoming with a mission. Dito niya ipinamalas ang isang uri ng pamumuno na bukas sa pakikinig, may malasakit sa mahihirap at laging nakaugat sa Ebanghelyo. Pagkalipas ng isang dekada, noong 2011, muli siyang tinawag sa mas mataas na posisyon. Hinirang siya bilang Arsobispo ng Maynila, isa sa pinakamataas at pinakaimportanteng posisyon sa Simbahang Katolika sa Pilipinas. Isa itong patunay ng tiwala ng simbahan sa kanyang kakayahang mamuno, magturo at maglingkod, hindi lamang sa mga taga Maynila kundi sa buong sambayanan ng Diyos. At noong 2012, isang makasaysayang taon ang dumating sa buhay ni Antonio Luis Tagle. Itinanghal siya bilang Cardinal ng Simbahang Katolika ni Pope Benedict XVI. Isang malaking karangalan hindi lamang para sa kanya kundi para sa buong Pilipinas. Sa kanyang pagkakahirang bilang kardinal, naging mas malawak ang kanyang responsibilidad. Kilala si Cardinal Tagle sa kanyang kababaang loob, ngiti at husay sa pakikipag-usap sa puso ng tao. Kaya naman hindi nakakapagtaka na naging malapit siya kay PopeFrancis. Pareho silang may malasakit sa mga nasa laylayan ng lipunan at pareho din silang naniniwala sa isang simbahang nakikinig, naglilingkod at nagmamahal. Madalas silang magkausap at nagtutulungan sa mga misyong layunin ng simbahan sa buong mundo. Kaya naman noong 2019, isang napakalaking posisyon ang ibinigay sa kanya. Hinirang siya ni PopeFrancis bilang Prefect ng Congregation for the Evangelization of Peoples. Isa sa pinakamakapangyarihang tanggapan sa Vatican. Sa madaling salita, siya na ngayon ang namumuno sa pandaigdigang misyon ng simbahan. Ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa mga lugar na hindi pa ganap na naaabot ng pananampalatayang Katoliko. Bilang Chief Missionary ng Vatican, siya ang nag-o-oversee sa mga estratehiya ng simbahan para sa evangelization sa buong mundo. Kasama dito ang pamamahala sa mga obispo at mga misyonero sa iba't ibang kontinente, lalo na sa mga lugar na nangangailangan ng pag-asa, katarungan at pagmamahal.
Sa posisyong ito, hindi lang siya isang leader sa pangalan. Isa siyang pastol sa tunay na diwa, dala ang boses ng mga maralita, ang puso ng isang Pinoy at ang pananampalatayang handang yakapin ang buong mundo. Hanggang ngayon, aktibo pa rin si Cardinal Luis Antonio Tagle sa kanyang mga tungkulin sa Vatican, sa kabila ng mga pagbabago at hamon na kinakaharap ng Simbahang Katolika sa makabagong panahon. Patuloy siyang nagsisilbing tulay sa pagitan ng tradisyon at modernong pananaw. Isa siya sa mga pinakakilalang modern voice of church. Isang leader na marunong makinig, umunawa at magsalita sa paraang tumatagos sa puso ng mga tao, lalo na sa mga kabataan at ordinaryong mananampalataya. Hindi lang siya hinahangaan sa Vatican. Maraming pari, madre at iba pang mga tao sa mundo ang patuloy na nai-inspire sa kanyang halimbawa. Sa kanyang kababaang loob, talino at lalim ng pananampalataya, nakikita siya bilang huwaran ng isang Kristiyanong pinuno na tunay na naglilingkod, hindi naghahari. Sa bawat homilya, panayam o simpleng pakikipag-usap, ramdam mo ang kanyang pagiging totoo, bukas at malapit sa tao. Isang katangiang bihira sa mga leader na nasa mataas na posisyon. Dahil dito, hindi maiwasang pag-usapan sa loob at labas ng simbahan ng posibilidad. Maaari kayang siya ang maging susunod na SantoPapa? Maraming beses na siyang nabanggit bilang isa sa mga posibleng papabili. Mga kardinal na itinuturing na maaaring mahalal bilang Pope sa hinaharap. Kung mangyayari ito, siya ang magiging kauna-unahang Filipino Pope sa kasaysayan. Isang monumental na sandali, hindi lamang sa Pilipinas kundi para sa buong simbahang Katolika sa Asya. Pero kahit hindi pa natin alam ang hinaharap, isa lang ang malinaw. Si Cardinal Tagle ay patuloy na nagsisilbing ilaw at inspirasyon sa napakaraming tao. Isang tunay na lingkod ng Diyos at isang Pinoy na may pusong para sa mundo. Ikaw, ano sa palagay mo? Si Cardinal Tagle na nga kaya ang susunod na magiging SantoPapa? I-comment mo ang sagot mo sa baba para naman malaman din namin kung ano ang iniisip mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment at syempre mag-subscribe na rin para updated ka sa mga susunod nating uploads. I-click mo na rin yung bell icon para notified ka lagi. Mag-ingat tayo palagi. Stay safe. Kita-kits sa susunod na video.